Samantala, ang preservation naman ng mga historic sites sa China, pinag-aralan ng mabuti ng mga otoridad matapos ang Fengyang Drum Tower incident. Kaugnay niyan, may eksklusibo pang panayam ang Star F M Manila.
Patuloy ang ginagawang restoration sa makasaysayang Fengyang Drum Tower sa China. Ito ay matapos gumuho ang ilang bahagi ng bubong nito. Nilinaw naman ng mga local officials na wala namang nasugatan sa nasabing insidente. Ayon sa lokal na opisyal, ang gumuhong bahagi ay itinayo noong nineteen ninety-five kung kailan nagkaroon ng reconstruction. Sa panayam ng Star F M Manila kay Jeus Del Mundo, O F W at preschool teacher sa China, sinabi nito na katatapos lamang ng roof restoration ng Fengyang Drum Tower noong twenty twenty-three. Kaya palaisipan sa mga opisyal kung bakit nasira ito.
Nirebuild po siya noong nineteen ninety-five tapos nirenovate po last year. Ito pong tower na po to, sir, ito po yung kinikilala nilang largest, uh, drum tower dito po sa China. Ang tinitignan po nila ay siguro po meron pong problema po dun sa pagkaka-renovate po last year. Medyo mabilis po talagang action dito sa China, ginagawa na po ngayon. Pero si-, ang alam ko po, sinarado po muna po yung tourist spot na pong yun. Ah, dito po kasi sa China, lagi po nilang inaaral yung history. So kasama po siya so, doon sa history na inaaral ng mga bata dito. Kaya yung mga malalapit pong school sa province na yon, kinoconsider po yon sa kanilang field trip po.
Taong thirteen seventy-five sa panahon ng Ming Dynasty, itinayo ang Fengyang Drum Tower. Yan ang report mula rito sa himpilan ng one oh two point seven Star F M Manila. Nag-uulat, Star D J Kimmy Gora para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!